One, two, okay.
Camera nito. Saan ba yung ano ko? Camera nito. Asan na yung aking I-send mo na i-send sa akin. Yung aking payong. Nakuha ka sa akin nilagay.
Magandang umaga mga kalakwatsa, sa mga Bisaya, maayong buntag kaninyong tanan. So babiyahin man uli ang tropa. So this time pupunta naman kaming Tarlac. Pupuntahan namin ngayon ang isa sa mga dinadayo namang pasyalan ng mga turista sa Bamban Tarlac, ang Goshen Resort and Hotel.
Much later.
So nandito na kami mga kalakwatsa sa Philippine Sport Arena. So papasok na kami ng North Luzon Expressway o N L E X. So bago kami pupunta sa Goshen Resort and Hotel, pupuntahan muna namin ang isa naming kasamahang guro sa Santa Ignacia, Tarlac na magpa-house blessing ngayon at siyempre para makarating na rin kami sa kanila. So siyempre may kainan, kailangan busog muna bago gumala sa iba't ibang pasyalan.
Binuhos ko na lahat kagabi.
May tawad pang one fourth eh.
Oo, kaya nga.
Tapos sabi niya one half na raw, maya-maya. Tapos hindi, hindi ko sasabihin ng source, maya-maya, andyan na rin.
Makulit si Ma'am Shell eh. Kinulit niya ako eh.
Alay mo, grade three tayo tatlo. O, puro gala pa rin. Baka nga kinder kami ni Des. Ako, pwede seven.
<laughs>
Wala naman nagpapa-grade
At kapag nasa mahabang biyahe, siyempre hindi nawala ang kwentuhan at tsikahan. Iba-ibang kwento at iba-ibang istorya ang bibida. Iba-iba man ang paksa, ang importante, walang inagrabyadong tao. Ang importante, masaya. Enjoy lang, kalakwatsa!
A few moments later.
Nandito na kami sa Candaba Viaduct. So trivia tayo. So ang Candaba Viaduct na tinatawag ding Pulilan Apalit Bridge at Candaba Pampanga Viaduct, ito ang mahabang o pinakamahabang tulay dito sa Region three na makikita sa Pampanga at Bulacan na may haba na five kilometers at may six lanes, tatlo for northbound at tatlo ding pa southbound. Actually, ito ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas since nineteen seventy-six hanggang April twenty-six, twenty twenty-two. Dahil noong April twenty-seven, twenty twenty-two ay nilampasan na ito ng Cebu-Cordova Bridge na may haba na eight point nine kilometers. Una nang itinuturing na pinakamahabang tulay sa Pilipinas ang San Juanico Bridge noong nineteen seventy-three na may haba na two point one six kilometers na nag-uugnay sa Samar at Leyte. At isa sa mahalaga at kapaki-pakinabang na proyekto ni dating President Ferdinand E. Marcos Senior Ang San Juanico Bridge ay pumapangalawa sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas na tumawid ng dagat. Pero kung sa haba man ng tulay ang pag-uusapan, may dagat man o wala, pumapangalawa ang Candaba Viaduct na pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas ay ang Cebu-Cordova Bridge na may haba na eight point nine kilometers. So ito ang maibahagi kong kunting kaalaman. Kunti man, mayroon tayong natutunan. Ika nga ni Ka Ernie Baron na knowledge is power. At ayon naman kay Kuya Kim, lamang ang may alam. Binabaybay pa rin namin mga kalakwatsa itong Candaba Viaduct. Nasa ibabaw pa rin kami ng Bulacan at Pampanga. So ganun siya kahaba mga kalakwatsa. Hanggang ngayon, hindi pa rin kami nakatawid ng Pampanga. Mayroon nga akong joke na narinig ni tungkol dito noon eh, na pag nasa Bulacan ka, ang itlog ay itlog pa. Pero pag tawid mo ng tulay, dahil sa haba nito, ang itlog ay pagdating sa Pampanga ay ibo na.
A little longer than a few minutes later.
Sa wakas mga kalakwatsa, natawid na rin namin yung Candaba Viaduct.
Sinangla ng ano, sinangla ng Lapis Mill yung part ng lupa na napunta sa akin.
Much, much, much later.
Pagkatapos ng mahaba-habang biyahe mga kalakwatsa, nandito na kami sa teritoryo ni Ma'am Joby.
Saka yung kapatid ko, maingay din yan, maaga pa. Sigaw pa ng sigaw.
Mama, ang ganda ng elementary school dito.
Ay, doon ah, yung San Vicente.
Ito, anong baryo to? San Vicente pa rin.
Oo, Purok Riverside. Kasi ang nandyan sa likod.
Asan yung river? <laughs> Ayaw hindi.
Ala, iniwan niyo yung driver.
Ayaw nga pala. Ano naman si Yes.
Ito kasi walang ginawa kundi rumampa.
Hello po.
Pwede din naman tayo dito ah.
Pasok po kayo, Ate Joby, pasok po kayo. Ate Joby, pasok po kayo. <laughs>
Hello. Sabi ko na ako si Waki, nandun na eh. Crazy ko lang.
Good morning po. Tuloy po kayo. Ay, asan ang driver? <laughs> Ay, yung driver natin. Ah.
May nakaabang pala. Good morning!
So ito na yung bago at magandang bahay ni Ate Joby, bunga ng kanyang pagsisikap at paghihirap. Ito naman yung likod bahay niya. So medyo malaki pa ang espasyo. So pwede pa siyang mag-alaga ng iba't ibang uri ng hayop gaya ng manok, pato, bibi, itik o kaya mag-alaga ng baboy.
Oo.
So kasi malaki pa yung lugar.
So tuloy-tuloy muna ang kwentuhan at kamustahan habang wala pa yung pari. So hindi pa kami pwedeng kumain hanggat hindi pa mabiblis ng pari ang kanyang bagong tahanan.
A few moments later.
Kalingain at ipagtanggol ang mga taong dito ay naninirahan. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Babasbasan natin ngayon ang pintuan ng tahanan ito. Dito nagdaraan sa paglabas at sa pagpasok ng bahay. Pinapaalala sa atin ng pintuan ang winika ni Jesus. Ako ang pintuan. Si Kristo ang pintuan ng kaligtasan. Sa pamamagitan niya, tinanggap natin ang biyaya ng galing sa Diyos. Sa kanya ring pamamagitan, tayo makapapasok balang araw sa langit na ating tahanan. Naway maligtas ang mga taong nakatira rito sa kamay ng demonyo at sa pang-aakit ng masasamang tao. Manalangin tayo sa Panginoon. Naway makaiwas sila sa paghihikayat ng masasamang espiritu. Manalangin tayo sa Panginoon.
Hindi ka bang kwarto?
Kwarto! Ikaw, paano ko siya?
Kaya nga na ganito ko na
Ganun din yung payong, ganun din yung payong ko, mas malaki lang. Eh, payong, yung pamaypay ko mas malaki lang.
Kunyari pa ko, gustong gusto din.
Ayan na.
Halata ba, Nicole?
Saan ka pupunta? Bakit? Driver. Bibigyan na ng ano yung driver.
Gagawa na naman ng bagong
Gawa lang ng paraan. Wala paraan lang.
Sabi ko, dalhin mo yung sasakyan mo.
Much later.
So pagkatapos ng kainan, kwentuhan at chikan, so tuloy na kami sa pagpunta sa Goshen Resort and Hotel.
Kaya exciting yung pabalik namin.
Dito na ako.
Daming ganap.
Tapos pagbaba natin yung puro konti kay tsinelas.
Kanto si Ma'am Wala sila.
Anong nangyari sa inyo?
Amor
Namumula siya sa galit.
Muntik na silang bugbutin ng mga engkanto.
Kaya Encanto Girls ang tawag namin sa dalawa.
A few moments later.
Nandito na kami mga kalakwatsa sa gate ng Goshen Resort and Hotel. So nagbabayad lang ng entrance yung kasama namin. So ito yung entrance fee dito. So depende kung sightseeing lang o may kasamang swimming. So ang nakikita natin mga kalakwatsa, ayun ay ang replika ng Flavian Amphitheater. Kapag nandito ka, parang nasa Roma ka, parang kang nasa Europe.
Ang Goshen Resort and Hotel, mga kalakwatsa, ay isa sa sikat na ngayon at ipinagmalaki ngayon ng tourist na tourist destination sa Bamban, Tarlac. So ito ang mala-Europang pasyalan dito sa Bamban, Tarlac. Talagang mapapawaw ka sa ganda nito. Para kang nasa Roma. Pakiramdam mo kapag nasilayan mo ang mga tanawin dito mula sa itaas ay nap- napakaganda sa pakiramdam. So, ang entrance dito mga kalakwatsa, kung sightseeing ka lang ay one hundred fifty pesos, adults and kids na yon. Pero pag three years old below, wala nang bayad. So, araw-araw sila bukas from nine A M to nine P M. So, ayun mga kalakwatsa, ang ganda ng view.
Ay.
So, para kang nasa Europe. So, busog na busog yung mga mata namin dito mga kalakwatsa sa magandang tanawin. So, ayun, nakapwesto na sila. So, picture taking na naman.
Di ba mga picture to?
So, ito yung photographer namin. Hindi malaman kung paano niya pagkasyahin.
I-selfie mo na lang para kasama ka.
Ano daw, compress?
Ano?
So, siya na yung nagdidirect kung ano yung gagawin namin.
Ah, hiwa-hiwalay. Oh, sige.
Oh, green sa green.
Tama lang dito.
Ayan sila, di rin maintindihan kung ano yung sinisinyas ng photographer.
Hmm. Eh, sandali, dito ako sa gitna. Sabi
Inaayos na na si Reggie. Inaayos na yan si gusto mo maiba.
Wala na, naharang lahat.
eh, ayaw nyo na. Ano, gusto nyo hiwa-hiwalay. Oh. Doon doon ah. Baka mamaya doon doon na ako.
Ano ba talaga? One, two, one, two. Okay. Ikaw naman, ikaw naman. Ano? Saan tayo? Saan yung camera nito?
Uy, saan ba yung ano ko?
Camera nito?
Asan na yung aking ano?
I-send mo nang i-send sa akin.
Yung aking payong?
Ang buwang ka saan nilagay?
Ayan o.
Oo, ganda may upuan doon, oh.
Oh, yung iba nakatayo pa ganun.
Sa payong ano dadalhin. Sir, halika na, sir.
Hayaan mo mag, mag-picture yung dalawang mamaya.
Sulitin natin.
Bridesmaid.
Sige. Sige, akong bridesmaid.
So ito naman po ang matatanaw ninyong view pag nasa itaas kayo. So nakaka-relax. So maganda yung simoy ng hangin. So kitang-kita mo yung palibot mga kalakwatsa, lalo na pag nandun ka sa pinakataas mismo. So ayun mga kalakwatsa, ang ganda talaga. Parang nasa Roma ka kapag nandito ka. Talagang mag-i-enjoy ka sa mga magandang tanawin dito.
Ay, may nagba, ayun, ano ba pala dito?
Ayun na mga kalakwatsa, ready na sila sa picture taking, kanya-kanyang pose. Okay, tingin sa taas.
Tingin naman sa baba. So, tingin naman sa left side nila. So, akala nila picturean lang ito pero video ito.
Pagandahan. Pang Miss Philippines.
Okay, hindi pa nakontento.
Yan, up.
Mauto-uto, mauto ko naman sila mga kalakwatsa.
Kaway-kaway.
Ayan, kanya-kanyang post na naman sila. Oops, video ito mga kasama.
Kaway. Kaway-kaway. <laughs>
Ito naman yung mga swimming pool nila dito mga kalakwatsa sa mga gustong mag-swimming. So kapag may kasamang swimming at sightseeing, ang entrance fee ay two hundred fifty per head para sa twelve years old and above. Pag four years old naman to eleven years old ay two hundred pesos. Kapag three years old below ay libre. So may day swimming sila na nine A M to five P M at ang night swimming naman ay five P M to ten P M.
Kain na sila eh.
Ayan ang mga kasama namin mga kalakwatsa, naupo na, napagod na siguro sa kaikot at na parang nagutom na rin.
Ano raw?
Ano ba yon?
As ano?
So marami ding mga kainan dito mga kalakwatsa kapag kayo ay napasyal dito.
Pipila sila ng mahaba. Kaya bukas na sila makakarating. Hindi pipila. Ma- marami pagpipilian dyan. Mahabang ganun isang
Ayan o, habang meron ba?
Picture tayo.
Halika na! Sama mo sila. Sama-sama tayo.
Tara.
Hayaan mo na yan, hayaan mo na yan.
Doon muna.
Sumama ka sa amin. Hindi kayo.
Nicole!
Dito ka, Nicole, sa tabi ko.
Meron pala tayong buko rito eh.
A few moments later.
Ayun mga kalakwatsa, pagkatapos ng nakabusog at napakasayang lakwatsa dito sa Tarlac, kami ay pauwi na ng Maynila. So medyo maaga pa itong biyahe namin pabalik. So maraming salamat po Ate Jovy at saka sa pamilya de la Cruz. Maraming salamat po Ate Jovy sa masarap na pagkain. Nabusog po kami. At salamat sa pag-imbita nyo sa amin.